Yun, good morning mga kababayan. Magandang tanghali at gabi po sa ating lahat. Saan man sulok po tayo naroon sa mga oras na ito ngayon, di ba? So yun, tayo po ay laging mag-iingat sa mga panahong katulad nito, no? Sa mga nangyayari dyan sa ating bansang Pilipinas. So yun guys, uh, panoorin natin to yung mga panawagan ni Pangulong B B M. So yun, panoorin na natin.
Na natin na ma mailagay natin, matulungan natin ang mga kilala natin na talagang iniisip lamang ay hindi ang politika, hindi ang, uh, ang partido, hindi ang sarili, kung hindi ang ating minamahal na Pilipinas.
Ay, na-hatching ako sa kanyang panawagan.
Dagdag ng Pangulo, sa paparating na midterm elections, dapat matiyak na ang mga mananalo sa eleksyon ay mga lider na nauunawaan kung papaano isasantabi ang mga personal na pagkakaiba. Nel Maribojoc, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
Okay, oops. Ayan guys. So wala naman po tayong ano kay Pangulong B B M, ano. Hindi po natin siya pwedeng uh, husgahan o kamuhian. Ang akin lang po, kahit po sila ay magtulong-tulong at kita naman po natin at wag po tayong magbulag-bulagan na sila po ay nagkakaisa upang pabagsakin po ang uh, ating uh, former President Duterte, ang pamilyang Duterte, at kung ano-ano pong mga paninira ang mga ginagawa nila sa pamilyang Duterte. At nandyan pa nga po ang gusto nilang gusto nila umano. At marami pong mga bali-balita, awan ko po kung chismis to o totoo, pero maaaring totoo po ito na gusto nilang ipa-impeach ang ating uh, Vice President Sara Duterte. So, huwag po tayong magbulag-bulagan mga kababayan, at alam po natin ang mga katotohanan. Marami po diyang mga vlogger nila na talagang ang todo ang paninira sa pamilyang Duterte. At huwag po tayong makalimot sa mga legacy na nagawa ng ating former President Duterte. At hindi po ito makakalimutan ng ating mga kababayan, ng ating mga damdamin, mga puso, noong mga panahon po ni Pangulong Duterte, ligtas po tayong nakakalakad at nakakauwi sa gabi. At ang mga drug, ang, ang mga drug addict po nagsipaglaylo. Hindi naman po naubos ang mga drugs, kaso takot po sila, natakot sa ating uh, former president noong siya ay nanunungkulan. At ang mga kriminalidad at ang mga crimes bumaba po noong mga panahon ni Pangulong Duterte. At na, nawala po yung ating pangangam, pangamba na tayo po ay mapapahamak sa anumang kapahamakan nang tayo ay na mga nasa labas, di ba? Aminin po natin na talagang safe po tayo nung panahon ni Pangulong Duterte. Ang mga drug addict po dyan ay nagsipag uh, alis o umalis o tumigil sa kanilang mga ginagawang uh, pag-a-addict, di ba? Yung mga drug lords, uh, nagsilayluhan, inintay muna nilang matapos ang termino ni Pangulong Duterte. Hindi po yan lingid sa atin. Kaya ngayon, yung mga nasagasaan ni Pangulong Duterte ay nagtutulong-tulong upang hindi na maupo ang ating minamahal na mga pamilyang Duterte. Kailangan po natin ang pamilyang Duterte sa gobyerno. Kasi sila lang po yung may tapang at malasakit sa ating bansa at sa ating mamamayan at may kamaong bakal, di ba? Talagang uh, ano, pinipilit nilang uh, wag maupo ang mga Duterte sa susunod na eleksyon. At ngayon, nagkakampi-kampi na sila. Nakikipag-alyansa sila sa mga malalakas na mayayaman dyan. Itong si, ano, Villar. Wag po kayong, uh, ito, hindi ito nakaka, ano, ng utang na loob, di ba? Kaya ito nanalo kung dahil sa endorso ni Pangulong Duterte noon, di ba? Pero ngayon, maalyansa na sila kay Pangulong B B M dahil, ano, ayaw nilang mawala ng budget. Yun lang yun. At saka may ano yan. Alam na natin at mga nababalitaan pa nga po natin na talagang kung sino man po ang makipag-alyansa sa ating uh, gobyerno ngayon ay may matatamasang halaga. So ito, ito, panoorin po natin ulit ito. Ayan.
Declare of the P F P, we declare officially its collaboration with the Nacionalista Party through the signing of our alliance.
Formal nang nakipag-alyansa ang political party ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na Partido Federal ng Pilipinas o P F sa Nacionalista Party na pinamumunuan ni dating Senador Manny Villar.
Talagang dinideclare pa niya, hinihikayat ang mga ano, kapulisan at mga kasundaluhan at ang mamamayan na suportahan ang kanyang mga kaalyansa.
Ang alliance agreement na nilagdaan ay bilang paghahanda sa darating na twenty twenty-five elections. Para sa mga opisyal ng dalawang partido, mahalaga ang alyansa na ito sa isinusulong na polisiya ng Administrasyong Marcos na pagkakaisa.
Na importante po ang unity para sa ating bansa. And then basically this alliance is for para maging mas uh, malakas ang uh, ang puwersa ng government in serving the people.
Ibig sabihin niya, nagkakaisa yung mga uh, mga liderato na meron tayo sa Pilipinas. Pag nagkakaisa kasi niyan, ma- mas lalong mapadali na ipakita na dapat lahat tayo ng sambayanan ay magkaisa rin.
Sa ngayon ay wala pang pinal na listahan ng N P at maging ang P F P para sa kanilang senatorial lineup.
Dahil dito, apat na major political parties na ang kaalyado ng P F P, kabilang narito ang Lakas C M D, National Unity Party at Nationalist People's Coalition.
Oh, okay, okay guys. Kahit po mananawa- manawagan ng ating mahal na Pangulo na at sa ating mga kapulisan o kasundalohan o sa ating uh, mamamayan, sa ating mga kababayan, ang mananaig pa rin po dyan ay yung mga damdamin po natin, yung ating puso kung kanino po talaga tayo. At alam naman po natin sa mga sarili natin kung sino po talaga ang karapat-dapat na maupo sa kapangyarihan at maupo sa gobyerno at manungkulan sa gobyerno at matung- manungkulan sa ating uh, bansang Pilipinas at yung mayroong pagmamahal sa ating bansa at sa ating mamamayang Pilipino. At inuuna ang, kapaka ang kapakanan ng ating mamamayang mahihirap, lalo na sa mga mahihirap, di ba? So, wag po tayo magpaluko sa mga matatamis na salita nila. Talagang sila po ay nagtutulong-tulong upang pabagsakin ang ating uh, mga sinusuportahang pamilya ng Duterte. Di ba? Oh <laughs> Ako po ay support, <laughs> supporter din po ni Pangulong B B M noon. At siya nga po ay ibinuto ko at kauna-unahan sa balota ko. Pero di na, hindi nag, hindi nagtagal ay nalaman ko po ang kanyang mga ano, talagang mahina, nagpapadikta, di ba? Yun na lang pong kay Bapa, kay V P Sara Duterte, yun sa budget niya. Talagang mga marami, marami po. Hindi ko na po iisa-isahin yung mga yung mga pananahimik niya na wala man lang siyang ginawa kundi ang manahimik dahil wala, wala siyang backbone, walang bayag, di ba? Nagpapadikta siya kung ano ang mga sabihin ng mga nakapaligid sa kanya, yung mga mayayaman, yung mga natamaan, yung mga nasagasaan dati ni Pangulong Duterte. Ngayon ay nagkakampi-kampi na sila, di ba? Ganun naman eh. Obvious na obvious naman ang mga ginagawa nila, guys. Hindi naman ako ano sa ating gobyerno, no? Dapat nga tulungan natin sila eh. Ay kaso kitang-kita naman kung ano mga pinaggagawa nila, guys. So hindi sila kadapat, karapat-dapat dyan na maupo kasi kawawa ang mga mamamayan natin. Ngayon, kita mo naman ang mga pulburon, ang mga ano, tumaas. Grabe, lantaran. Kaya ngayon, nagdiriwang sila at nagtutulong-tulong upang babag, wag nang maupo uh, sa gobyerno ang mga Duterte. Kasi pa, once na maupo, umaging presidente si Sara Duterte, alam na kung ano mangyayari. Wala na naman silang mapapala sa gobyerno. Kasi ngayon, Panay ang pagnanakaw nila ng kaban ng bayan, di ba? <laughs> Mahirap pong magsalita ng ano eh. Pero yun po yung nakikita ko sa mga ano, di ba? Wala po tayong ano diyan. Talaga namang hindi po tayo dapat ano magbulag-bulagan. At yung mga ibang vlogger po dyan na pilit na sinisira ng mga Duterte, ayan po ay mga bayad. At yan po nga po ay napatunayan na. At may tumuga mismo sa bibig nila. Ay talagang may mga taong nagpapabayad. Siyempre, ikaw ba naman, magsasalita ka lang, sisiraan mo lang yung tao, di ba? Papaniwalain mo lang yung mga supporters mo. At ikakalat yung mga pinagsasasabi mo na against sa mga Duterte, na ganito, ganyan, ganyan. Eh siyempre, yung mga tao, ano, parang nagdadalawang isip, totoo ba to? O ano? So, pero nasa sa puso po natin yan. Huwag po tayo magbulag-bulagan. Doon po sa mga nakaranas ng kaginhawahan at panatag na kaisipan at panatag na damdamin at yung hindi ka nangangamba na ikaw ay mapapahamak, meron kang makasalubong na drug addict dyan o masamang tao. O no, no, ngayon, ang mga naghahari-harian na naman ay yung mga oligarchs. Sa panahon ni Pangulong Duterte, ang mga oligarchs po ay totally shut down. Wala pong pinipili ang ating uh, mahal na former president noon, nung panahon niya na siya ay nanunungkulan. Wala pong kaibig-kaibigan. Pag gumawa ka ng masama at ng against sa gobyerno, ng hindi tama, tanggal ka. Marami po siyang pinatanggal, di ba? At saka yung mga oligarchs dyan, yung A B S C B N, hindi nagbabayad ng tax. Yung mga oligarchs dyan na mga mayayaman, pinagbayad niya ng tax, di ba? Huwag po tayong <laughs> makalimot na mga, mga legacy na nagawa ng ating former President Duterte at tudo ang paninira nila sa mga Duterte ngayon dahil malapit na ang eleksyon. So yun, uh, God bless po sa ating lahat at sana po tayo mag-iingat at huwag po tayo magbulag-bulagan at makinig po tayo sa ating damdamin. Alam po natin yan sa, sa puso damdamin natin at sa isip natin na kung sino ang karapat-dapat na maupo sa gobyerno na may pagmamahal sa bayan at sa ating mamamayan. So yun, God bless to all and ingat po tayo lagi. Mas uh, mahalaga po ang lagi tayo mag-iingat sa araw-araw at sa bawat oras. Kasi iisa lang po ang buhay natin, iisang beses lang po tayong dadaan dito sa mundong to. So gawin na po natin ang mga talagang makakabuti sa atin at yung piliin natin kung sino yung talagang karapat-dapat na maupo sa sa panunungkulan dyan sa ano. Ayun, <laughs> wala na ako masabi guys. At nawawala na nawawala na yung aking ano. Kung hindi ko na alam kung ano yung sasabihin ko. Basta yun lang. Maging mapagmatsyag po tayo at maging matalino at mag, wag po tayo magbulag-bulagan at makinig po tayo sa ating damdamin. Alam po natin, alam po ng damdamin natin, pero wag po tayong magpatalo sa mga sa mga nakapaligid sa atin, di ba? Na nagsasalita sa atin na ganto, ganyan, ganyan. Sa atin po lang, sa isip po na natin at may sarili po tayong isip at damdamin, yun po ang ating sundin kung sinong karapat dapat. At uh, yun lang po at maraming salamat. God bless to all.